Kamusta mga tol? Matindi ang laban ng dalawang mamaw eh, no? Victor Wembanyama at Nikola Jokic ng Nuggets. Bakbaka to the Viva Max talaga eh. May try na natin yan, pero bago yan, at tsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game, dalawang beses naglaban ng Spurs tsaka Nuggets, di ba? Isang talo, isang panalo para sa Spurs. Di syempre, isang talo, isang panalo din para sa Nuggets. Sa first game, nagwagi yung Spurs laban sa Nuggets. Ang ganda ng depensa ng Wembanyama kay Joker sa dulo, di ba? thirty-five points, eighteen rebounds, four assists, one steal, at dalawang butata si Wembanyama. Si Joker naman, forty-one points, eighteen rebounds, nine assists, two steals. Hype talaga yung laban na to eh, no? Sa second game naman, rebanse ang Nuggets. Ayun, nakabawi, panalo yung Nuggets doon. Umabot pa nga sa overtime. forty-six points, nine rebounds, ten assists, two steals, at dalawang butata si Joker. Mamaw na mamaw eh. Tapos Wembanyama naman, twenty points, twenty-three rebounds, three assists, one steal, four blocks. Nice game na naman. Doon sa unang laban sa first quarter pa lang, bakbaka na kaagad yung dalawang mamaw eh, no? Eh, magkabantayan kaagad. Ang gulang ni Joker, hawak sa braso, hindi tinatawagan ng foul eh. Oh, hirap naman yan, tol. Ayun, kumalog na nga. Kung mapapansin nyo mga tol, galing sa labas palagi yung atake ni Wembanyama kay Joker. O yan pa, sumasalaksak, pumihit, nice. O yun, sa pulang braso, pero foul ka dyan, tol. Tinira, foul counted pa raw, sabi ni ref, nice. Pero maraming pagkakataon na kumuha ng switch si Wembanyama, ganyan, no? Pero tingnan nyo depensa ng Nuggets mga tol. Nakaabang na talaga kagad si Westbrook sa salaksak niya, di ba? Kaya bigla na lang siya jumper. Ayun, tungkap, ayun, dakdak! Ayan, mas okay, ganyan, tingnan mo, oh, poste yan na kagad ni Wemby kapag nagka-switch. Sa liit niyan, ganyan eh, oh. Tirahan niya ng harap-harapan, pwede talaga. Ay, pabanda na nga. O, ayan pa, sa poste niya naman siya, di ba? Si Watson, yung bantay niya, maliit yan. six seven lang yan eh. Tinirahan na ulit ng harap-harapan, bastusan talaga eh. Patay na naman. Parang medyo okay na ngayon mga tol eh, no? Hindi na puro palagi sa labas lang. Ginagawa nila, pinapaposte na rin talaga nila si Wembanyama eh. Ayan, dinouble team, pero naipasa naman kagad ni Wembanyama, assist tuloy yan. Ang lamang kasi ni Wembanyama kay Joker mga tol, syempre kapag takbuha sa bilis, di ba? O kaya si Wembanyama nakabuelo, ibato mo lang malapit sa ring tol, ganyan oh, dak dak! At tapos sa kabila, syempre, si Wembanyama din yung tumao kay Joker. Eh, sumasalaksak, lumaya po, kala mo, lusot ka na ha. Pero inabot pa rin talaga ng dulong daliri yung Wembanyama eh, no? Baos, pasitan. Tapos siya na nga yung nagbaba, nag-pick and roll. Eh, nakapasa pa nga ng maganda, assist na naman yan. At normal naman kasing ginagawa talaga ng play ng Nuggets, diba? Si Joker, dyan nakapwesto sa ibabaw na ganyan. Medyo malayo si Wembanyama eh, no? Parang ginagawa niya, pinapatira talaga niya si Joker ng three points. Ayan, portrait, tungkab na nga. Na kung iisipin mo mabuti, yan na talaga eh. Yan talaga yung best chance ni Wemby na mapasablay si Joker eh. Sa three points na lang kaysa sa loob, di ba? O yan, portrait, kumalog na nga. Pero wag ka ha, si Joker this season mga tol, hulaan nyo. forty-seven point three percent sa three points ang high, ang lakas eh. So malaking sugal talaga itong ginagawa ni Wembanyama na to. Yan, portrait, swak na swak. Pero sa larong ito mga tol ha, three out of ten lang si Joker sa three points. So naging effective yung sugal na ginagawa ni Wembanyama. Eh, si Jokic na pala yung bantay, oh, portrait, tungkab na nga.
Kasi mga tol, kapag nasa loob ganyan, no? Parang ginagawa kudkuran ng nyug yung katawan ng Wembanyama eh. Ay, pumeke, tapos tira ba, no? Papanda yan. Kahit nga si Jacolis, eh, nag-flop na nga lang eh. O, isnupos tuloy yan. Hoy, like mo, ano na? twenty twenty-five ng hayop ka, hindi ka pa rin nagla-like, mahiya ka naman. Mag-like ka na! Tapos si Wembanyama mga tol, naalala nyo ba, palagi ko sinasabi, di ba? Huwag sana siya palagi tumira ng three points. Pero tira pa rin ng tira eh, no? Pero pumapasok naman ngayon eh, no? Patay ka dyan. Siyempre, kada simula ng second quarter, nagpapahinga palagi si Joker, di ba? Ayan tuloy, si Watson tuloy yung bantay niya. Ang layo ng Wembanyama, no? Pero tinira pa rin talaga. Tingnan yung depensa, oh, four three, patay ka dyan. Ay, binalik na ng Nuggets si Joker. Re-rebound. Tingnan niya ang gulang ni Rondo, mga tol. Oh, ayan, oh. Hinawi yung braso ni Joker, hindi halata eh. Ayan, libre-libre to si Wembanyama, walang yan yan. Nag-antay pa talaga eh, no? Kumuha pa talaga ng foul tong hype na to. Ayun, foul counted na nga. Pero same strategy yung ginagawa ng Spurs mga tol ha. Kinukuha na nila ng switch yung Wembanyama. S Westbrook lang yung bantay niya eh. O yan o, easy two points na tuloy yan, pabanda na yan. O ito pa, pick and roll naman to. Tingnan niya mga tol ha, kapag napasahan sa roll si Wembanyama, nakabuelo, naku po, ganyan no. Dak, dak, walang yan, para may cheat code sa N B A two K. Laki eh no. At sa depensa, ganun pa rin yung ginagawa palagi ni Wembanyama kay Joker, ganyan, no? Nakikita talaga palagi ni Joker yung bakal. Ayan, tinira na tuloy, tungkab na nga. Sa larong ito, doon naman sa loob ha, ten out of twenty si Joker sa loob, fifty percent. S Jackal siya bantay, pabanda, oh, pasok na nga. Tapos third quarter, ganun pa rin talaga eh, no? Kapag nag-pick and roll na pa-switch, eh si Wembanyama pumaposte kagad. Aba, approve ni Yeshkel yung ganyan. Tinirahan ng harapan, easy two points na naman kay Wembanyama yan. Ayun, nag-adjust na ang Nuggets. Ayan, no, double team na kay Wembanyama. Natapek, tapo, nasabaw. Si Joker naman palagi dumo-double team eh, no? Ayan pa isa, napa-switch, double team na naman si Joker. Ayan, no? No look pass pa nga ang ginawa ng Wembanyama. Tapo, nasabaw. Tapos puro si Wemby na yung tumawa kay Joker, mga tol, ha? Ay, sa ilalim, ayan, ginagawa kudkuran na naman ang nyug yung katawan ni Wemby, eh, no? Ayan, hanip ka na, Joker. Galing mo talaga. O, ayan pa, napasahan ni Westbrook. Tingnan niyo si Joker, mga tol, ha? Hindi yan tumatalon. Galatang nga lang talon yun halos, eh. Pero nakakashoot pa rin talaga. Kaya nga M V P ang hype na yan, eh. Pag first quarter tsaka third quarter, gumagawa talaga palagi si Joker kasi babad talaga siya doon. Walang labasan yung hype na yan, eh. Well, nice pa, solo up yan. Naka eighteen points si Joker sa third quarter. S Jack ulit yung batay, oh. Biglang turnaround by the way. Swak na swak. Hindi mapigilan ng Spurs, eh, no? Ayan, tingnan mo. Pick and pop naman ngayon. Sabay kinikot ni Westbrook. Ayan, tinira na naman nga. Four three. Patay ka dyan. O yan pa isa, same play lang talaga. Pick and pop yung ginagawa ni Joker ha. Nakashoot kanina kaya kumagat na nga sa peke. Ay sumalaksak, hanap si Joker dito, tinan mo oh. Akala mo athletic eh no, pero ang baba naman ng talon, layup yan. At nung fourth quarter na, ang ganda ng laban dito, no? Siyempre sa simula, uupo na naman si Joker para magpahinga. Biglang binanata naman, binanata naman Wembanyama. Back to back three points. Ayan, layo niya, four three, patay ka dyan. Para talaga may cheat code may Wembanyama dito eh, no? O kaya, kinikot, pumege, sabay biglang step back, patagilid, no? Tapos biglang pull up sa three points, four three, patay ka dyan. Ayun, ibinalik na ng Nuggets si Joker. Lamang na kasi yung Spurs eh. Poste kay Wembanyama, nang isda ng foul, good defense daw sabi ni Ref.
Tapos dito naman, nag-under the screen talaga si Wembanyama. Ayan, tinan mo, oh. So talagang first option nila, patirahin si Joker palagi sa labas. Pero ipinasa, ayun, give and go pala ang ginawa ni Joker. Ang ganda naman, naka-layup kagad, ang bilis niya, no. Last three minutes ng laro, lamang ng dalawa yung Nuggets, ha. Eh, si Wembanyama sa high post, oh. Si Tiso yung bantay niya, nako po. Pag si Wembanyama talaga gumaling sa ganito, mga tol, sa high post, wala na talaga, ayaw na, bigay mo na yung pusta, patay ka dyan. Last one and a half minutes, lamang pa ng isa yung Spurs. Eh si Joker umaatras, oh. Ginawa ang kudkuran na naman ng nyog ang katawan ni Wembanyama. Sabay biglang pihit, tsaka tirang ba na, pabanda, patay ka dyan, Wemby. Pero dito, ayan, kita niyo magkakaiba mga tol, ha? Kanina di ba, ang layo palagi ng pwesto ni Wembanyama. Eto, last forty seconds na, ang lapit na ng depensa niya eh, no? Pero bigla tinira pa rin ni Joker, four three. Ayun, tungkab na nga, nice D. Last ten seconds na lang mga tol, lamang pa ng isa yung Spurs, ha? Silang dalawa na naman magkalaban, eh, isolation yan, ha? Alam na Spurs talaga, titira na eh, no? Dumoble team na kaagad tuloy sila, oh. Turnaround by the way naman ang ginawa ni Joker. Pero ayan, tinan niya mga tol, ha? Sobrang ganda talaga ng depensa ni Wembanyama dito. Kung itinira ni Joker to, puta tato eh. Kaya ang ginawa ni Joker, ipinasa na lang niya yung tapo ng sabaw. At kapag ganyan mga tol, lamang kayo isa, ten seconds, ubusin nyo na lang ang oras, diba? Pero dinaretso pa rin ni Vaseline eh, oh, dak dak. Pero ayun, panalo pa rin naman ang Spurs dito, one hundred thirteen one hundred ten. Tapos sa rebound, eto, first quarter pa lang, fourteen points kaagad ang ginawa ni Joker eh. Napaswitch sa Baisil, ayan na, walang yamo yung hanip ka na. Alam mo talaga, gustong gusto bumawi ni Joker eh, no? First quarter pa lang kasi, napaka-aggressive talaga kaagad niya. Ayan, tinan mo, tirang ba, no? Patay ka dyan. Tsaka iba rito mga tol, dito kasi, pumoste talaga ng pumoste ng pumoste si Joker. Ayan pa isa, oh. Si Rondo lang yung bantay niya, alit niya, nako po. Ang ganda naman ng pasa, saktong-sakto, yung tirang ba, no? Foul counted pa nga. At yan talaga yung maganda kay Joker mga tol eh, no? Outside, pwede, may tira sa labas. Sa inside, lalo nang pwede. Pero para sa akin talaga, sa poste talaga siya mas delikado. Kaya tinan mo, oh, simple-simple lang, foul counted na naman yan. Ayun, puro sa loob ang shoot ni Joker sa first quarter. O kaya pa isa, pick and roll, napasahan. Simple-simple lang, walang ka-arte-arte talaga eh, no? Palobo, patay ka dyan. Bumawi naman kaagad si Wembanyama second quarter, naka eleven points siya. Tingnan mo si elbow, bigla jumamper, patay ka dyan. O yan pa, hand off, pick and roll. Eh, tinan mo, nako po. Napatunga nga yung bantay ni Wembanyama. Eh, nag-roll na si Wembanyama. Eh, alok mo, tol, tak, tak. At kagaya ng unang laro mga tol, kapag napaswitch, eh, tingnan mo, oh, dinadala ngayon palagi ni Wembanyama sa poste. Yan, gusto ko yung ganyan, ha. Kayang-kaya mo na yan, lit-lit ng bantay mo. Ayan, oh, tak, tak. Pero iba talaga yung kumpiyansa ni Wembanyama ngayon, mga tol, no? Kakababa pa lang, tinira na kagad. Ang layo niya, four three, tol. Patay ka dyan. Third quarter naman, ayan, si Joker na naman. Ang layo ng Wembanyama, no? Tingnan niyo ang utak ni Joker, mga tol. Pumeke, kumaga, tapos biglang give and go. Ang ganda, di ba? Kaso walang pasang ginawa eh. Ayun, binalik kay Joker. Again, mga tol, ang pwesto ng Wembanyama, meron talagang konting space para makatira si Joker, di ba? Kaya tinira na nga tuloy, four three, patay ka dyan. Pag ganyan, mga tol, pumapasok yung tira ni Joker sa three points. Nako po, good luck na lang talaga sa inyo. O kaya pa isa, Joker four three na naman, patay na naman. Tapos tingnan nyo mabuti mga tol, oh. Sinasadya talaga ng Nuggets sa si Westbrook yung tatao kay Wembanyama. Screen, ayun, napasok si Joker, ayan, no? O kaya si Wembanyama, crossover, pull up sa three points, hayop na yan, patay ka dyan.
Pero pangit yung shooting ni Wembanyama dito sa three points ha. one out of five lang siya sa three points eh. Ayan, layo ni Joker, tinira kagad yung Wembanyama for three. Eh, tungkab na nga. Kahit no fourth quarter, minsan mapakamot ka na lang talaga ng ulo kay Wembanyama. Ganyan kasi tingnan mo oh. Nag-feeling step carry yung walang iya. Ayun, tungkab na nga. Pero dito naman, ang ganda. Tingnan mo, umiskris Wembanyama. Ayun, nakakawala. Ay, alit mo tol. Dak, dak. Full counted pa nga. Samantalang si Joker, pumapasok pa rin talaga yung mga three points niya. Ito mo, pick and pop yan, no? Tinirahan na naman kagad si Wembanyama. four three na naman. Patay ka dyan, Wemby. Umabot pa ng overtime itong laro na to, mga tol. Ayun, naghalimaw na nga si Joker sa overtime. Naka-nine pa si Joker sa overtime eh. Napaswitch pa palagi si Rondo kay Joker. Eh, di mo na magagawa niya kay Joker, di ba? Nanggugulang pa yan, pero natipin pa rin yan. Ayun, tapos ang boxing, nakabawi ang Nuggets sa Spurs, one hundred twenty-two one hundred eleven. So yun mga tol, no, nakita nyo ba? Batang-bata pa talaga si Wembanyama, twenty-one years old lang yan eh. Pero sumasabay na talaga kagad siya sa three-time M V P na si Joker, di ba? Pero halatang halata pa rin talaga, lamang pa rin talaga si Joker sa kanya. Pag siguro mga twenty-five anyos na si Wembanyama, siguro baka mag-M V P na rin to eh. O ano, pakimakas maglagay mga hater ni Wembanyama.